Ayun mga matik, maganda magandang hapon mga matik. Maulan at malaki ngayon tubig ilog. Meron pang namimingwit at dito sa kabila naman ay may nananalok na isda. Papakita ko sa inyo mga matik. Susum ko lang. Yan mga matik, ang pananalok yan mga matik. May kawayan tapos may net. Tapos nilulubog nila sa ilog na pababa. Tapos sabay angat. Ayan, karamihan mga kamatik, maraming nahuli yan. Yan mga kamatik ang tinatawag na pananalok ng isda. Dahil sa panay ulan, maghapon mga kamatik, ngayon umuulan na naman. Ayan, malaki na yung ilog.
Kumain ka ba? Order ako. Malayo yung naman. Kukuha mo. Ah, sige, order kita. Eh, sabay-sabay muna kung ano pa pa-order.
Yan, dito lang yan sa tabi ilog ng Marikina.
Ninyo. May mga butas. Kalimutan ko eh, mamaya. Pagka ano mamaya, order.
Yun, na uh, medyo umuulan na naman mga matik. Tatapusin ko na, hanggang dito na lang uli mga matik, sa susunod na lang uli na video. Salamat.
Parehas tayo laki. Ano laki nun?